Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 10.2 million pesos na halaga ng shabu nasamsam sa isang buy-bust operation sa Iloilo. Dragon Ball creator Akira Toriyama namayapa sa edad na 68. Operasyon sa Metro Manila ng PNR ititigil ng 5 taon simula March 28. At 86% ng adult Filipinos masaya sa performance ng AFP ayon sa OCTA Research Survey.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit 10 milyong pisong halaga ng shabu ang nasamsam ng mga otoridad mula sa dalawang high-value individual sa isang barangay sa Iloilo City. Timbog ang mga suspect na kinilalang sina alias Pada, 31 years old, at alias Cesar, 49 years old, makaraang kumagat sa drug buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDEU 6 sa Barangay Santo Rosario Duran ng nasabing syudad, bandang 12:50 ng tanghali nitong Huwebes. Ayon sa pulisya, dati nang inaresto si alias Pada dahil sa kaso ng illegal drugs at pagnanakaw. Narecover sa kanila ang dalawang unit ng cellphone, isang motorsiklo, 30,000 pesos buy-bust money at ng hinihinalang shabu na aabot sa 10.2 million pesos ang halaga. Kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampa ng mga otoridad sa dalawang drug suspects. Namatay sa edad na 68 anyos ang creator ng hit manga Dragon Ball na si Akira Toriyama. Sa isang announcement sa official website ng Dragon Ball ngayong araw, nakasaad na namatay si Toriyama noong March 1 na sanhi ng blood clot sa kanyang utak. Nagpahayag ang post ng kalungkutan sa biglaang pagkamatay ng manga legend at sinabing nasa gitna pa ng ilang mga proyekto si Toriyama bago siya mamatay. Nagsimula ang career ni Toriyama bilang manga creator noong 1978. Siya ang author at artist ng iba't ibang manga titles tulad ng Wonder Island, Dr. Slump at ang worldwide hit manga and anime na Dragon Ball. Ititigil ang operasyon ng Philippine National Railways o PNR sa Metro Manila ng 5 taon simula March 28 para sa konstruksyon ng North-South Commuter Railway o NSCR project. Ayon sa management ng PNR, magsasara ang mga istasyon ng Governor Pascual to Tutuban at Tutuban to Alabang, ang dalawang dulong mga istasyon sa Metro Manila. Paliwanag ni Transportation Secretary Jaime Bautista, kailangang itigil ang operasyon ng PNR para matiyak ang kaligtasan ng publiko habang ginagawa ang NSCR. Samantala, inaayos ng Department of Transportation o DOTR at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mga dagdag na alternatibong ruta ng bus para sa mga apektadong pasahero.
Mayorya sa mga Pilipino ang nagsabing kontento sila sa mga tagumpay ng Armed Forces of the Philippines o AFP, batay sa survey ng Octa Research. Sa nasabing tala noong December 10 to 14 noong nakaraang taon, lumalabas na nasa 86% ng adult Filipinos ang nagsabing satisfied sila sa performance ng AFP, habang nasa 87% naman ang nagsabing nagtitiwala sila sa hukbong sandatahan ng bansa. Kaugnay nito, lumagpas sa 80% ang satisfaction rate ng AFP sa lahat ng lugar sa bansa, maliban sa National Capital Region o NCR na nakakuha lamang ng 76%. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.